Narinig mo na ba ang kwento ng isang waitress na inapi, pinahiya, at halos durugin sa harap ng mga mayayaman? Pero sa isang iglap, isang tango ang nagbago ng lahat. Isang lihim ang nabunyag. Isang pagkakakilanlan ang muling nabuhay. At ang bilyonaryong nanghamak, napahiya sa harap ng buong mundo. Ano ang tunay na kapangyarihan? Pera ba? Pangalan? O puso na hindi kailanman marunong sumuko? Kumapit ka dahil ang kwentong ito hindi lang tungkol sa hiya at paghihiganti, kundi sa kapalarang hindi kayang bilhin. At sa babae na tumindig laban sa kayamanan, yabang at kasinungalingan. Tahimik ang gabi sa isang marangyang hotel ballroom. Kumikinang ang mga chandelier na parang mga bituin na nakabitin sa langit. Tumutugtog ang malumanay na classical music sa background. Mahalimuyak ang amoy ng mamahaling pabango sa paligid. Puno ang silid ng mga piling tao. Nakasuot sila ng mamahalin at kumikislap na kasuotan. Nasa gitna ng entablado ang isang kilalang bilyonaryo, si Don Alejandro. Malakas ang kanyang boses at punong-puno ng kayabangan. Habang abala ang lahat sa pag-uusap at pagbibigay ng papuri sa isa't isa, may isang waitress na tahimik na naglalakad sa paligid. Ang kanyang pangalan ay Lira. Simple ang kanyang suot, malinis ngunit malayo sa kinang ng mga bisita. Masikip ang dibdib ni Lira habang dinadala ang tray ng mga inumin. Ramdam niya ang bigat ng tingin ng mga tao. Parang bawat hakbang niya ay sinusukat at hinuhusgahan. Huminto siya malapit sa mesa ni Don Alejandro. Ngunit sa isang mabilis na pag-ikot ng isang bisita, nabunggo si Lira. Nayanig ang tray. Tumalsik ang isang champagne glass. At bumagsak ang malamig na inumin sa mamahaling suit ng bilyonaryo. Umalingawngaw ang tunog ng basag na kristal. Napahinto ang musika. Tumahimik ang buong silid. Tumayo si Don Alejandro, galit na galit. Matalas ang kanyang tingin. Isang mahirap na waitress ang sisira ng gabing ito, malakas niyang sigaw. Nanginginig si Lira. Nanlamig ang kanyang mga daliri. Ang pisngi niya ay nag-init dahil sa hiya. Mas tumalim ang mga mata ng mga tao sa paligid. Alam mo ba kung magkano ang suot ko? Ang suit na ito ay mas mahal pa sa trabaho mo sa isang taon, sigaw ni Don Alejandro. Hindi makapagsalita si Lira. Parang lumiliit ang mundo niya. Humigpit ang hawak niya sa tray. Para siyang mawawalan ng hininga. Ngunit biglang may kumaluskos sa gilid ng ballroom. Lumapit ang isang violinist. Mabagal, tahimik, parang mailihim na mensahe. Inangat ni Lira ang kanyang paningin. Mula sa sulok ng silid, may naglakad papunta sa gitna. Isang matandang lalaki na may baston. Nakasuot ng simpleng Amerikana at may malalim na mata. Huminto siya sa tabi ni Lira.
At sa isang malumanay ngunit matatag na tinig, sinabi niya, "Alam mo ba, Don Alejandro, hindi lahat ng mahirap ay kawalang halaga." Sa sandaling iyon, tumugtog ang isang tango. Mabagal. Malalim. Parang musika na nanggagaling sa puso mismo ng mundo. Inabot ng lalaki ang kamay ni Lira. Nagtama ang kanilang mga mata. At may kakaibang liwanag sa kanyang mga mata. Parang may tiwalang matagal nang nawala ay biglang nabalik. Sa harap ng lahat, dahan-dahan niyang inangat ang kamay ni Lira. Niyaya niya itong sumayaw. Isang tango na punong-puno ng emosyon. Nagbulungan ang mga tao. Nanatiling tikom ang bibig ni Don Alejandro. Hindi makapaniwala sa nakikita. At sa bawat hakbang at ikot ni Lira, ang hiya ay napalitan ng lakas. Ang takot ay napalitan ng tapang. At ang ballroom na puno ng pagmamataas ay napuno ng katahimikan at pagkamangha. Sa gitna ng isang mundo na ginagawang sukatan ang kayamanan, ang isang simpleng sayaw ay biglang nag-iba ng lahat. Ang bawat hakbang ni Lira ay parang pagbitaw sa mga sugat ng kahapon. Ang bawat ikot niya ay parang pag-angat mula sa lupa. Ang tunog ng violin ay lumalalim. Dumadaloy sa sahig. Sumasabay sa tibok ng puso niya. Sa bawat pag-slide ng paa niya, ramdam niya ang malamig na marmol sa ilalim. Sa bawat pag-ikot ng hangin sa paligid, ramdam niya ang titig ng bawat bisita. Hindi na sila mga matang humuhusga. Ngayon, sila ay mga matang namamangha. Lira, ang waitress na kanina ay nanginginig, ngayon ay para bang isang reyna sa gitna ng liwanag. Si Don Alejandro ay nanatiling nakatayo. Naninigas ang panga. Hindi makapaniwala. Ang dating ngiti niyang puno ng yabang ay napalitan ng tensyon at pagkailang. Tumayo ang isa sa mga bisita. Sumunod pa ang isa. Hanggang ang buong silid ay nakatayo na. Hindi para kay Don Alejandro, kundi para kay Lira. Ang matandang lalaki ay ngumiti sa kanya. Hindi ang yaman ang nagbibigay dangal sa tao. Mahina niyang bulong habang umiikot sila. Kundi ang puso, tapang at kung paano ka bumabangon. Dumaan sila malapit kay Don Alejandro. Tumigil ang matandang lalaki sandali. Tumingin sa bilyonaryo ng diretso sa mga mata. Isa kang makapangyarihang tao, Don Alejandro. Kalma ang tinig niya. Ngunit ngayong gabi, hindi ikaw ang may hawak ng respeto ng silid na ito. Tumingin si Lira sa bilyonaryo. May bahagyang kaba pa rin sa puso niya. Ngunit may apoy na ngayon sa mga mata niya. Hindi na siya ang babaeng kanina ay nalugmok. Tumingin ang bilyonaryo sa paligid. Naririnig niya ang mabagal na pagtango ng mga tao. Isang tanda ng pagsang-ayon sa bawat salitang binibitawan ng matanda. Napalunok si Don Alejandro. Inangat niya ang basang manggas niya. Pero wala nang saysay ang mamahaling suit.
Hinding-hindi kayang takpan ng tela ang kahihiyang naramdaman niya. Nagpatuloy ang musika. At kahit tapos na ang sayaw, parang tumitibok pa rin ang sahig. Parang buhay ang hangin. Parang may bagong simula sa loob ng silid. Lumuhod ang matandang lalaki ng bahagya. Isang galang na nakalaan para sa isang tunay na may tapang. "Ikaw ay ipinanganak para hindi yumuko," bulong niya. "Huwag mong hayaan na tapakan ka ng mga taong ang tanging kayamanan ay pera." Nang huminto ang musika, sumiklab ang palakpakan. Malakas. Masidhi. Parang bagyong sumira sa pader ng kayabangan. At habang ang mga tao ay pumapalakpak, may isang babae na lumapit kay Lira. Elegante. May mataas na postura. At pamilyar sa maraming mata. Tumigil ang buong silid muli. Nagtaka ang lahat. Sino siya? Bakit siya papalapit? Humarap siya kay Lira at ngumiti. "Matagal na kitang hinahanap," sabi niya. "At ngayon nakita na kita, hindi ko na hahayaang mawala ka muli." Sa gilid, mas lalong tumalim ang mata ni Don Alejandro. Hindi niya alam kung takot ba ang naramdaman niya. O pangamba. O simula ng pinakamalaking pagkatalo ng kanyang buhay. At doon, sa gitna ng mga ilaw at hininga ng daan-daang tao, ang mundo ni Lira ay biglang nagbago. Hindi dahil sa pera. Hindi dahil sa yaman. Kundi dahil sa isang tango. Isang tapang. At isang sandaling nagpatahimik sa lahat ng kayabangan. Nagtagpo ang mga mata ni Lira at ng eleganteng babae. May kirot sa dibdib ni Lira. Tila may alaala na gustong kumawala ngunit hindi pa maabot. "Anong ibig mong sabihin?" mahina niyang tanong. Nanginginig ang boses niya. Hindi sa takot, kundi sa bigat na misteryo na biglang bumalot sa sandali. Ang babae ay huminga ng malalim. "Ako si Isabella Navarro," sabi niya. Kilalang pangalan. Anak ng isang pamilyang kasingyaman ng mga korona sa Europa. Nagbulungan ang mga tao. May mga suminghap. May mga nagdikit ang ulo at nag-usap sa bulong. Ngunit si Lira ay nanatiling nakatingin lamang. Pigil ang paghinga. Puno ng tanong ang mga mata. "Ikaw ang kapatid ko," sabi ni Isabella. Diretso. Walang alinlangan. Walang pag-aalinlangan sa tinig. Parang may sumabog na katahimikan. Naramdaman ni Lira ang pag-ikot ng mundo. Ang bigat ng sahig. Ang pagbilis ng tibok ng puso niya. Hindi impossible di.
Mahina niyang bulong, halos hindi marinig. Lumapit si Isabella, marahan. Parang takot na mabasag ang isang mahalagang bagay. Isinilang ka bago ako. Binigay ka dahil sa isang lumang kasalanan ng pamilya. At mula noon, hinahanap na kita. Ang mga bisita ay hindi makagalaw. Parang pinako ng kapalaran sa sahig. Pati ang violinist ay huminto. Hawak ang bow sa ere. Hindi makagalaw sa bigat ng rebelasyon. Ang matandang lalaki ay tumingin kay Isabella. May pagkilala sa kanyang tingin. Sa wakas, bulong niya. Parang alam niya ang matagal ng lihim. Si Don Alejandro ay napaatras. Ang mukha niya ay nanlamig. Hindi na iyon ang mukha ng hari na sanay sa paghanga. Ito ay mukha ng taong nalalanta sa mismong lupa na tinapakan niya. Kung ganoon, sabi ng isang matanda sa mesa. Ang babae na iniinsulto kanina ay tagapagmana ng Navarro, putol ni Isabella. Malinaw. Matapang. Walang bahid ng pagdududa. Isang alon ng pagkagulat ang dumaan sa lahat. May tumulo pang baso mula sa kamay ng isang babaeng bisita. Ngunit walang nakapansin sa basag. Lira ay huminga ng malalim. Ngunit kahit may galak, hindi kaagad iyon naging saya. May halo itong lungkot, galit, at bigat ng mga taon na napuno ng pagod at sakripisyo. Hinayaan ninyo akong mabuhay ng nag-iisa. Sabi niya. Mahina pero puno ng sakit. Habang kayo ay nasa palasyo, ako ay nagtratrabaho para mabuhay. Si Isabella ay napayuko. Mali kami noon. Ngunit handa akong itama ang lahat. Mula ngayong gabi. Sa gilid, hindi na makatingin si Don Alejandro. Parang bawat salita ay tinik na tumutusok sa kanyang kayabangan. Kaya pala hindi ka dapat yumuko. Bulong ng matandang lalaki. Parang kausap ang hangin. O marahil ang kapalaran. Tumindig si Lira. Malumanay. Mahina ang boses ngunit malakas ang loob. Hindi ako humihingi ng kayamanan. Sabi niya. Ang kailangan ko lamang ay respeto. At tumingin siya kay Don Alejandro. At ito, sabay taas ng ulo, ay hindi mo kailanman maibibigay sa akin. Hindi nakapagsalita ang bilyonaryo. Parang ninakaw ang boses niya. Parang biglang lumiit ang mundo niya. Lumapit ang mga tao kay Lira. Hindi bilang tagahanga ng isang mayaman, kundi bilang saksi sa lakas ng isang taong itinulak pababa. Ngunit tumayo ng mas mataas. Hinawakan ni Isabella ang kamay ni Lira. Simula ngayon hindi ka na mag-iisa. At sa gitna ng liwanag, sa gitna ng katahimikan na punong-puno ng damdamin, ang mundo ni Lira ay nagbukas. Hindi bilang waitress, kundi bilang isang taong may tunay na dangal at kapalaran. At ang gabi, Hindi pa tapos. May paparating pang mas malalim na katotohanan. Mas mabigat na pagsubok. At mas malakas na paghaharap na magbabago sa kapalaran ng lahat. Ang liwanag sa ballroom ay tila naging mas matalim. Parang ang bawat kristal ng chandelier ay tumutok sa kwento ni Lira. Parang pati ang mga ilaw ay nakikiramay at nakikiusyoso. Huminga si Lira ng malalim. Tinatanggap ang bawat pintig ng sandali. Ngunit ramdam niya ang bigat ng bagong realidad. Hindi siya sanay sa ganitong tingin ng mga tao. Hindi paghuhusga ngayon, kundi paghanga, pagrespeto, at kaunting takot sa kanyang lakas. May isa pa akong sasabihin, sabi ni Isabella. Ang boses ay mababa pero matatag. Tumahimik ang lahat. Maging ang musika sa malayo ay tila naglaho. Ang lalaking nang-insulto sa iyo. Ang taong umapak sa dangal mo ngayong gabi ay isa sa mga dahilan kung bakit nawala ka sa amin noon. Parang kumidlat sa gitna ng silid. Mabilis. Matalas. Tumatagos. Lahat ay napalingon kay Don Alejandro. Puti ang mukha niya. Para siyang nawala ng dugo. Nag-iba ang tingin ng mga tao sa bilyonaryo. Mula sa paggalang, naging pagdududa. Tapos naging lamig. Parang yelo na dumampi sa balat. Nanginginig ang labi ni Don Alejandro. Hindi totoo, halos pabulong niyang sabi. Pero walang lakas. Walang kapangyarihan. Hindi na siya ang hari ng silid. Lumapit ang matandang lalaki sa gitna. Hawak ang baston niya. Bakit hindi mo sabihin sa kanila? Sabi niya kay Don Alejandro. Na ang tatay mo ang nagbenta sa batang ito para iligtas ang negosyo ninyo noon. Nag-iba ang paligid. Parang lumubog ang hangin. Walang umimik. Walang kumurap. Si Lira ay napaatras. Parang tumigil ang puso niya. Hindi sapat ang sakit na naramdaman niya kanina. Ngayon, parang may humiwa sa kaluluwa niya. Binenta ako. Mahina niyang sabi. Halos hindi marinig pero ramdam ng lahat. Tumulo ang luha niya. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil hindi iyon luha ng kahinaan. Ito ay luha ng katotohanang sumabog na parang bomba. Si Isabella ay lumapit at niyakap siya. Nilabanan namin iyon. Ngunit ang kapangyarihan ng pera nila noon ay masyadong malakas. Huli na nang malaman namin kung nasaan ka. Nag-ingay ang mga bisita. Mga boses na parang alon ng pagkagulat at galit. Iyon ang tunay na kasaysayan. Dugtong ng matanda. At ngayong gabi, lumabas ang lahat. Tumitig si Lira kay Don Alejandro. Hindi na galit ang nasa tingin niya, kundi lalim. Isang uri ng katotohanang hindi man niya hiningi ay kailangan niyang tanggapin. Bakit mo ako pinahiya? Tanong niya.
Hindi pasigaw. Kundi mabigat. Diretso. Tinatamaan hanggang buto. Hindi makasagot ang bilyonaryo. Ang dila niya ay parang naging bato. Ang yabang niya ay nalusaw. Kasama ng respeto na maaaring mayroon pa sila sa kanya noon. Tumayo ang isa sa mga higanteng panauhin. Isang ambasador. "Tingnan mo kung paano ka bumagsak, Don Alejandro," sabi niya. "At tingnan mo kung paano tumayong muli ang babae na iyong minamaliit." Dumagundong ang palakpakan muli. Mas malakas. Mas totoo. Parang boses ng katarungan. Ngunit si Lira ay hindi ngumiti. Hindi pa tapos ang sugat. Hindi pa tapos ang gabi. At ang puso niya ay mayroon pang kailangang tanungin. Tumalikod siya. Lumakad papunta sa pintuan. Tahimik. Matatag. May sariling lakas na hindi mapapantayan. Sumunod sina Isabela at ang matandang lalaki. Ang ballroom ay nanatiling nakatayo. Nakatitig. Hanggang sa mawala sila sa ulap ng ilaw. At nang magsara ang malalaking pinto, naiwan sa loob ang bilyonaryo. Nag-iisa. Tahimik. At nilamon ng bigat ng katotohanan. Hindi pa tapos ito. Hindi pa nagsisimula ang tunay na pagbawi. Ang tunay na pagpapatawad o paghihiganti. Ang tunay na pagharap sa mundo na ninakaw sa kanya. Ngayon lamang nagbubukas ang kwento. At sa labas ng ballroom, sa malamig na hangin ng gabi, isang bagong landas ang naghihintay kay Lira. Landas ng pagkilala sa sarili. Sa dugo. Sa katotohanan. At sa kapalarang matagal na ipinagkait. Sa labas ng hotel, malamig ang hangin. Marahan ang paghinga ni Lira. Parang bawat hininga ay pagbitaw sa bigat ng nakaraan. Tahimik lamang si Isabela at ang matandang lalaki sa tabi niya. Hindi nila minadali ang salita. Alam nila ang may mga sugat na hindi basta ginagamot ng yaman. O ng pangalan. O ng biglaang pagkilala. Humarap si Lira sa kanila. May butil ng luha sa kanyang mata. Hindi na galit. Hindi na pagkawasak. Kundi paglabas ng bigat na matagal niyang pinasan ng mag-isa. "Maraming taon akong nangarap na may taong papansin sa hirap ko," sabi niya. Mahina pero malinaw. "Pero ngayong totoo na ang lahat. Ang gusto ko muna ay kapayapaan." Tumango si Isabela. Hindi siya lumapit para pilitin. Hindi para kunin agad si Lira sa mundong nakasanayan niya. "May bahay kami para sa iyo," mahinahon niyang sabi. "Pero hindi kita dadalhin doon nang hindi ka handa. Hindi dahil ikaw ay Navarro. Kundi dahil ikaw ay tao na may sariling daan." Ngumiti ang matandang lalaki. Ang mata ay puno ng paggalang.
Ang tunay na kapangyarihan, sabi niya, hindi nakikita sa pera, kundi sa kakayahang pumili ng sarili mong landas. Napatingala si Lira sa kalangitan. Tahimik ang mga bituin. Pero para bang kumikislap sila para sa kanya. Sumasabay sa ritmo ng puso niya. Hindi bilang waitress. Hindi bilang tagapagmana. Kundi bilang isang babaeng bumangon sa sarili niyang lakas. Magpapahinga ako, wika niya. Hahanapin ko ang sarili ko. Hindi bilang nawawalang anak. Hindi bilang biktima. Kundi bilang ako, si Lira. May dumaan na banayad na hangin. Kasama nito ang pakiramdam ng bagong simula. Si Isabella ay marahang ngumiti. Iyon ang pinakamagandang desisyon na maaari mong gawin. At magkasama silang lumakad palayo. Walang madali ang hakbang. Walang takot. Walang hinahabol na anino. Sa loob ng ballroom, muling nagbukas ang mga ilaw. Bumalik ang musika. Pero may nagbago. Hindi lahat ng kayamanan ay masusukat sa hiyas. Hindi lahat ng kapangyarihan ay nakalagay sa apelyido. At si Don Alejandro, tahimik na naupo. Naubos ang yabang. At napilitang tanungin ang sarili. Ano ba ang halaga ng pera kung wala kang kakayahang igalang ang ibang tao? Sa gabing iyon, hindi bilyonaryo ang nagtagumpay. Hindi pangalan, hindi kapangyarihan. Ang nagwagi ay dignidad, katotohanan, at pusong hindi kailanman yumuko kahit tinapakan. At si Lira, naglakad siya tungo sa bukang liwayway. Dala ang lakas na pinanday ng hirap. At ang pangako na huwag nang hayaang muli siyang kunin ng dilim. Isang simpleng tango ang nagbago sa lahat. Isang sayaw na hindi nagtapos sa entablado, kundi tumuloy sa buhay. At nagturo na sa gitna ng ginto at karangalan, ang pinakamakinang ay ang taong marunong tumayo, kahit ilang beses siyang ibagsak ng mundo. Wakas.